Good morning guys. New look na ang ating concert na five zero two H. Huh. Na dinali na ni Rickman. Atin ang ipinising. Pagkatapos na linis na primer, papatungan na natin ng quick dry lacquer. Yan na. Glass coating. Ito yung nahinog na. Ito yung kinalawang guys. Wala na, di mo di na malata. Di na malaman alin yung kinalawang. Yan. Shout out Sir Basic Bob. Ito na yung five oh two H cover na kinalawang. Mm. Against the light. Against the light. Tingnan natin yung loob. Yung na primer natin. Hmm. Oops. Yun, oh. Puti. Na primer natin yan. Ito lang katapat nun guys. Dandahan lang siya. Flat po yung ating pintura. Walang kinang. You know, na, mga na primer yan. Pagkatanggal nung kalawang primer natin. You know. Kabila. Hindi na siya malata guys. Yung pinakaskas ko ng grinder yung ano nito, yung kalawang. Yung mga naturko ko nung nakarang araw. Yan. Yun, no? Nagtaka ako. Matindi na ang kalawang kaagad eh. Apat na taon pa lang to.
Yan, mga puti-puti. Primer yan. Automotive primer. Epoxy primer. Yung pinang ano natin, pang tabon sa natanggalan ng kalawang. Yun. Ganun lang kadali guys, magpintura ng ano, Busni or Pylox. Alugin lang. Eh, final coating na natin. Balik taob. Pasensya na kayo sa background guys. Yan, new look na. New look na. You know. Wala nang kakalawang-kalawang yan. Grinder ang pina kaskas ko sa kalawang. Huwag naman yung sobrang kapal na luluha na pag magpintura kayo ng ganito guys. Para mag mumukhang bago pa rin siya. Oh. Ito na. Ah, sobrang bilis tumatuyo dahil akri. Acrylic. Yan o. Hindi na mahalata. You know, Concert Original Samoni Incorporated. You know, naka naka okay talaga sa takip. Yan ang palatandaan guys na sadyang original yung nabili ko na second hand na five oh two H or five zero zero two H high power to the okay. You know, nung nadala ko kasi ang bilis kinalawang guys, wala pang isang buwan dahil siguro stock tago. You know, last coating na natin to guys, yung pinakaibabaw. Kapala natin ng black flat. Pag natuyo yan, walang kakinang-kinang yan. Yan. Dahil ang ginamit natin na you know, you know, Busni original brand, you know, flat black. Yun. You know, quick drying lacquer spray, one hundred percent acrylic automotive finish finishes for D I Y professional use. Yo.
Shout out mga kasound. Sir Basic Bob. Pix and Review, kababayan. Litinius. Yan. Uh, itong madalian na pintura sir sa nagdi-D I Y. Basta naliha ng maigi, nalinis ng maigi, naturko. Yan ang kuan. Kailangan naalis mo na yung kalawang bago i-primer. Di ko na lang pinakita sa inyo guys yung ginawa ko itong matinding paglilinis ng aking takip ng ating bagong concert. Yan o. Allah, nagtali natin yung ano, yung sahig, ay yung wash out. Shout out sa wash out na naanggihan. May dala na dali pala si Rickman. Yun lang, humangin. Pangit pag humangin pag nag-spray ka ng spray guys. Hihiga. Dito kapalan ko to dito. Dito yung pina, ginamitan ng ano, grinder. Yan ang halata. Yan ang guys, halata no. Hindi naman gaano. Yan o. Yun o. Halata, ginamitan ng grinder. Hindi ko namin nisalyahan. Kapalan ko na lang yan ng ano, spray. Mga tatlong patong. Maya maya, yan, wala na yan. Ngayon, meron pa. Yan o. Nag-groove. Yun pala, kulang sa liha ko. Pero di naman halata na. Pag na ano na yan. New look na, new look na ang ating concert, mga kasound. Kabila muna, kabila muna. Yan guys. Okay na to guys. Para mayroon pang tira ang ating pang-spray. Ikutin. Ayun, may kaunting puti dito. Yan o. May kaunting puti. Oh.
Hanggang dito na lang guys. Pasilip sa pagpintura ng ating takip ng five oh two H. Thank you for watching.